Magandang hapon, mga kababayan ko. Ito nakita ko yung si ate. Pin- pinulot niya yung ano, yung baso na parang sa milk tea. Tapos ininom niya yung ano, laman. Tapos nilapitan ko, kako, gutom ka po ba? Sabi niya, oo daw.
Di bawahnya kat tiga kan?
Sabi ko, huwag mo na inumin yan at bibilhan kita ng pagkain. Ayun, ininom pa din niya, oh.
Nampak kan?
Bagong salta na naman siya dito. Tapos parang wala siya sa sarili. Sabi ko, hintayin mo ako, bibilhan kita ng pagkain.
I've played all
Yun, may nakita ako ditong nagtitinda ng siomai. Bumili na lang ako siomai rice at tubig.
and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all. The loser stands once more beside the victory.
Kawawa naman to guys si ate. Ang payat-payat.
That's a
Tapos ang dumi-dumi. At saka ang dami niyang sugat. Yung babang parang binugbog.
The winner takes it
Maga yung mga paa niya. Pati mga ano, sobra talaga. Tapos sobrang amoy dumi siya.
the loser
Talaga niya, sobrang dumi talaga niya. At uh, parang may ano siya, may, may mga sugat sa noo, may mga, ewan ko ba, kawawa naman to, oy. Tapos may lalaki doon, sabi ay hindi siya lalapitan sana niya kasi nga ay tatanungin daw niya kung bakit namamaga yung paa. Eh parang ano daw, parang binato siya nung nasa plastic, nasa ano niya, bag. So walang lang lumapit sa kanya. Kawawa naman, oy.
Other things,
Sabi ko, kumain ka ate, kainin mo na yan para malamanan yung tiyan mo. Kasi wala talaga siya sa ano na.
though it's hurt
Parang wala na talaga siya sa sarili.
now it's history.
Yan, iniwan ko na lang si ate. Sabi ko, kainin mo po yung ano, kanin para may laman tiyan ka.
I've played all my cards, and that's what you've done too.